Ayan, panibagong vlog na naman tayo guys. Ayan, for today's vlog guys, kakain tayo ng papaya guys. Ayan, parang na-over ano na siya guys, na-over hinog na siya o na-overripe na siya, no. Ayan, no. So parang nakalimutan ko na to eh. So ayan, ito yung magiging mukbang natin sa araw na to guys. Ang hirap. Wala tayong lagayan. Wait lang. So dito na lang tayo guys. Ayan sa upuan guys. So ayan guys, dito na lang natin ilagay yung ating papaya. Kita ba? Ayan, dyan na lang natin ilagay. So ito yung ating mukbang ngayon guys. Dahil maulan ang panahon dito sa amin guys, guys, panay ulan dito sa amin, walang tigil. So kakain tayo ng papaya. Mm. Tamis kayo guys. Grabe. Tamis kayo. Mm. Tara guys, oh. Oh, di ba? Mm. Yummy. Grabe lami guys, oy. Lami oy. Tamis kayo. Grabe. Tamis. Diyan na lang natin ito kukutsarain guys. Mm. Diyan natin kutsarain kay murag naglisod ta sa ba, ba na lang kay diretso na. Mm. Grabe. Grabe guys, oh. Ayan. Lami kayo.